Isang mapagpalang araw, mga kaluks o kaliwanag natin dyan. Samahan niyo po kami ni Bro Adever sa isang healing mission at house cleansing and blessing sa Lawingan, Barangay Labuan, Zamboanga City. At alamin natin kung ano ang meron sa mga pasyente. At panoorin natin kung paano tayo mag-house cleansing and blessing. Ayan po. Tara! At syempre, bago tayo umalis ng bahay ay magdadasal muna tayo. Humiling tayo ng basbas at proteksyon sa ating lakad ngayong araw, mga kaluks. At gaya ng sinabi ko, kasama natin ngayon si Bro Adiver ng Team Lux Dei. So etong si Lux muna ang gagamitin natin sapagkat wala pang ORCR o papel ang Alba natin ADV 160. So nagsimula na nga kami magbiyahe papunta sa Lawingan, Labuan, Zamboanga City. Malayo ito, mga kaluks. At naabutan nga kami ng traffic paglabas pa lang namin sa aming bahay. Ayan po, sobrang bagal ng takbo ng traffic. Pero pasensya lang tayo kasi lahat naman tayo ay gumagamit ng daan. Hindi pwede magmadali, mga kaluks. So ayan, chill-chill lang kami ni Bro Adiver. At dito nga ay nandito na kami sa superhighway going Cabatangan na. So dumaan kami dito sa Talungon, San Roque para iwas ng traffic. Actually, itong mga dinaanan ko o dinaanan namin ay puros mga shortcut katulad nito sa San Roque Cemetery. Imbes sa highway talaga, eh dito tayo dumaan para iwas ng traffic sa main road talaga. So pasingit-singit lang tayo. At kahit ganito mga daan, at least walang traffic, di ba, mga kaluks? So lumabas nga tayo dito sa Southcom Village. So dito din sa Southcom Village, meron din papasok dito na lalabas ka ng PDEA sa Upper Calarian. Ngunit ito ay daanan lamang ng mga motor, hindi pwede mga four wheels dito. So dito nga kami dumaan para iwas ng traffic. Kasi yung Zamboanga City po ay naku po, kung alam nyo lang, sobrang traffic na po talaga dito. Parang mala Manila na po. Shoutout nga pala sa pasyente ko na taga doon sa PDEA. So eto, nandito na kami sa Sinunuc na banda, mga kaluks. Dito wala ng traffic, okay na yung daan. Ayan, maganda talaga yung tanawin dito. Presko at kitang-kita mo yung dagat. Ayan oh, papogi pa si Adiver. <laughs> So ayan, nakikita din natin yung mga barko. Nandyan lang sa tabi-tabi lang ng dagat, 'di ba? So dito lang yan sa Sinunuc. Okay? At sa wakas nakarating na kami ng Barangay Kawit. Dadaanan muna namin pala yung kamag-anak ng pasyente dito sa Barangay Kawit sapagkat sila po ang nakakaalam kung saan exactly located ang pasyente na pupuntahan natin sa Lawingan.
Buenas! At nandito na nga kami sa kamag-anak ng pasyente na siyang magdadala sa amin doon sa Lawingan kasi hindi namin alam. Shout out sa Antonio family. So lagi na po ako dito, hindi na po ako bago sa kanila.
Okay, bye-bye.
Kaya lahat ng mga kamag-anak nila na nangangailangan ng mga spiritual na pangangailangan ay sa akin sila lumalapit. So tumigil muna kami dito sa tindahan at in-adjust ko na din yung shock ko sa likod para suwabe lang ang bounce nito. So ayan, sinusundan na namin itong tricycle or Piaggio kasi nandito o nandoon yung mga kamag-anak ng pasyente na pupuntahan namin. So nandito na kami sa Tulungatong National High School at malayo pa talaga itong pupuntahan namin. Pati Jollibee kinuha ko na kasi nagugutom na ako that time. Joke lang. So ayan, sa Barangay Ayala na kami. Shoutout sa mga taga Barangay Ayala. Shoutout po sa lahat ng solid supporters natin. So sunod-sunod lang kami dito, sinusundan lang namin at sabay enjoy na din sa tanawin mga kaluks. At nakarating na nga kami dito sa Eco Zone mga kaluks. Ayan oh. At tuloy-tuloy lang nga kami mga kaluks hanggang sa umaambon na mga kaluks. Makulimlim na talaga yung langit. Nasa Patalon na kami sa mga oras na yan mga kaluks. At shoutout nga pala sa lahat ng mga naging pasyente ko sa Barangay Patalon. Marami-rami na rin po ang mga nagpagamot sa atin dito sa Barangay Patalon. Maganda po dito mga beach dito sa Patalon. Lalo na dito sa Patalon Agrarian, marami akong pasyenteng nagamot na dito. Diyan, paloob talaga, papasok talaga. At sa wakas nakarating na kami ng Barangay Labuan at happy fiesta nga pala sa Barangay Labuan. So malapit na kami dito sa Lawingan. I don't know lang kung part pa talaga ito ng Labuan, pero since nasa Labuan na kami, ayan o, papasok ito. So siguro naman ay part pa ito ng Labuan itong Lawingan. So akala namin malapit lang mga kaluks, no? Pero sobrang papasok pa rin talaga. Ayan, dumaan kami sa mga rough road. Sinusundan lang namin itong bao-bao or itong tri-wheel. So tingnan nyo, wala nang kabahay-bahay. Papasok talaga mga kaluks.
Nakarating din kami sa wakas, mga kaluks.
At nagsimula na agad manggamot itong si Bro Adver. So ito yung pasyente. Itong pasyente ay pabalik-balik na lang sa ospital at wala daw findings. Nawawalan ng lakas at hindi makatayo minsan. At napag-alaman namin may findings pala ito dahil bumababa ang potassium nito. So wala kaming nahuling mangkukulam o mambabarang o masamang espiritu. Kaya nag-healing na lamang si Adiver dito. Nagbasbas ng tubig pang healing water at nagsagawa ng pranic healing. Ayan, panoorin natin.
Hindi lang. Ha? Ayaw mo lang, ayaw mo lang. Ayaw na. Para, para.
At sumunod naman itong si ate nagpatingin, ito ay may high blood. At napagtanto namin na ito ay physical lang din. So naghahanda na sila ng mesa para sa pag-cleansing or sa ritual natin ng cleansing and blessing dito sa kanilang bahay. At ito na nga yung ritual, sinimulan ko na.
Mga angeles que asisti conmigo. Sunt mala quaelibus, ipse benigna bibas, per Christum Dominum.
Pagkatapos sa loob ay inikutan din namin yung labas ng bahay para lahat ay sakop sa pag-cleansing and blessing natin.
Sancti et in nomine Tetragrammaton.
Pagkatapos wisikan ng holy water ang buong lugar pampalayas ng masasamang espiritu. Ngayon naman ay palilibutan natin ito, dala-dala yung insenso para konsagrahan naman yung lugar nang sa gayon ay maka-attract ng swerte at proteksyon sa loob ng bahay, maging sa labas at sa buong pamilya.
Amen.
Ayun, natapos na nga itong house cleansing and blessing natin kaya merienda time na bago tayo umuwi. At hindi nagtagal ay umuwi na nga kami, dalawa na lang kami ni Adiver pauwi, hindi na sumama yung naghatid sa amin dito. So, salamat sa panonood mga kaluks, nawa ay lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan lamang. Hanggang dito na lang po, God bless po sa atin lahat. Mapagpalang araw.